Matagumpay na isinagawa ng Quirino Electric Cooperative o QUIRELCO ang switch-on ceremony para sa twenty-four sitios na benepisyaryo ng twenty twenty-three Sitio Electrification Program.
Pinangunahan ang seremonya ni Honorable Jerry T. Agsalda, ama ng distrito ng Aglipay, kasama si Honorable Alegre Ylanan bilang kinatawan ni Governor Carlo Dakila. Tampok sa programa ang mga pagtatanghal ng mga bata tungkol sa tamang paggamit ng kuryente at pagbibigay ng regalo mula sa QUIRELCO bilang bahagi ng selebrasyon ng Pasko. Ang S E P ay layong maabot ang total electrification ng bansa pagsapit ng twenty twenty-eight sa pamamagitan ng libreng kontador, house wiring materials at labor para sa electrical installation. Samantala, kabilang ang P E S sa Adapt a School Program ng QUIRELCO na nagbibigay ng libreng gamit sa paaralan at feeding program para sa mga mag-aaral.
Para sa I F M News, ako si Idol Show Bigagarin. Idol!